Gara.
Ano?
Malaboy.
Nga daw, di man Risa.
Dahil yung ano. Kala mo mayo lang.
Nora na ba? Surprise!
Yun oh. Batag-batag kabalang guys oh. Masarap yan. May mga kinakain, kinainan na.
Eh. Meron. Ano ba? Yan ang ano tayo na.
Itsura niya. Laman oh. Sarap yan. Sarap yan guys. Sariwang sariwa. Batag-batag kabalang yan guys. So tawag sa amin yan oh. Pinaglido kasi sa kabalang. <laughs> Ano.
Tangaon.
May mga kinagatan na oh.
Kinagat na kang
Naunahan na. Ah, meron pa dyan.
saan na.
Sarap to. Itong mga pagkain ng ano, kabalang. <laughs> Sasahan namin. Matamis-tamis din to eh. Ano.